Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Welcome back sa Edwin Tan Podcast, ang space kung saan nag-uusap tayo tungkol sa buhay, pasasalamat, healing, at kung paano natin mas minamahal ang sarili habang lumalaban sa araw-araw. Ngayon, gusto kong magpasalamat. Hindi yung simpleng thanks lang, kundi yung pasasalamat na galing mismo sa puso. At mga kaibigan, ngayong araw, ang gusto kong bigkasin ay salamat sa aking physical strength. Alam mo yung simple pero malalim na sentence na, yan, minsan akala natin wala lang. Pero kapag nagkaedad ka, kapag may nararamdaman ka na, kapag dumaan ka na sa mga panahon na napapagod ang katawan mo, doon mo lang marirealize kung gaano kahalaga ang lakas na meron ka ngayon. Minsan kasi, automatic na sa atin ang gumising, tumayo, maglakad, magbuhat, kumilos. Hindi natin napapansin na regalo na pala talaga ang bawat galaw na yan. Pero kapag may araw na ang sakit ng likod mo, o masakit yung tuhod, o ang bigat ng katawan mo dahil sa pagod, bigla mong sasabihin sa sarili mo, "Grabe, dati kaya ko to nang hindi iniisip." Mga kaibigan, kung nakakalakad ka pa, kung nakakaakyat ka pa ng hagdan, kung kaya mo pang mag-drive, kung kaya mo pang magtrabaho, kung kaya mo pang kumilos para sa pamilya mo, pagpapala yan. Hindi lahat may ganyang kakayahan. Hindi lahat nabigyan ng ganong strength. At hindi lahat nabibigyan ng second chance para alagaan ang katawan nila. Kaya ngayong araw, gusto kong sabihin, salamat sa aking physical strength. Kahit hindi perpekto, kahit may sakit minsan, kahit may limitasyon, pero andito pa rin, lumalaban, nakakatayo, at sa totoo lang, hindi ko alam kung gaano ko pa ito matatanggap kung hindi ko matututunang pahalagahan ngayon. May mga araw na parang wala ka ng lakas gumising. May mga araw na gusto mo na lang humiga buong araw. May mga araw na sobrang bigat ng mundo, pero kahit pagod ang katawan mo, pinilit mo pa rin. At yan mismo ang gusto kong pasalamatan. Hindi lang yung muscles o yung bones na kaya pang bumuhat, kundi yung inner strength na hindi nakikita sa x-ray o blood test. Yung lakas na hindi physical pero lumalabas sa physical na paraan. Yung tipong, pagod ka na sa work pero uuwi ka pa rin para alagaan ang pamilya. May sakit ka pero kailangan mo pa rin kumilos. Wala kang tulog pero may obligasyon kang tapusin. Pwede ka namang sumuko pero hindi mo ginawa. Yung lakas na galing sa puso, sa isip, sa pangarap, na kahit hindi mo sinasabi sa iba, alam mong ikaw lang ang may alam ng tunay na bigat na bitbit mo. Kung nakaka-relate ka, kung may mga araw ka rin ganyan, gusto kong sabihin sa'yo, ang lakas mo.
Kahit hindi mo napapansin. At ngayon, sabay-sabay nating sabihin sa sarili natin, salamat sa aking physical strength. Isipin mo sandali, hindi ba't ang dami mo nang nalampasan? Hindi ba't ang dami mo nang kinayang buhatin? Hindi lang physical, kundi emotional, mental, spiritual. Isa ka sa mga taong kahit pagod na, kumakapit pa rin. Isa ka sa mga taong hindi sumuko kahit may sakit. Isa ka sa mga taong kahit may iniinda, tumatawa pa rin. At minsan, kahit hindi mo inaamin, proud ka rin sa sarili mo. At dapat lang, kasi ang strength mo ngayon, hindi lang dahil sa katawan mo, kundi dahil sa pinagdaanan mo. Pag nilingon mo ang buhay mo, mapapansin mo na kahit may mga kahinaan ka, andyan pa rin yung unti-unti mong pagbangon araw-araw. Yung pag-adjust, yung pag-intindi sa sarili, yung paglalakad kahit mabigat ang pakiramdam. Kaya ngayon, tanungin mo ang sarili mo, ano ba ang kaya kong pasalamatan tungkol sa lakas ko ngayon? Pwede itong, salamat dahil kahit hirap ako minsan, nakakabangon pa rin ako. Salamat dahil kaya ko pang tulungan ang pamilya ko. Salamat dahil kahit gustong-gusto ko nang huminto, nagpatuloy pa rin ako. Salamat dahil kahit may sakit minsan, gumagaling din. Simple pero malalim. Siyempre, kasama ng pasasalamat ang responsibilidad. Kung nagpapasalamat tayo sa lakas ng katawan, dapat alagaan din natin to. Hindi kailangan maging perpekto. Hindi kailangan maging super healthy agad. Pero mag-umpisa tayo sa maliliit. Mas mahabang tulog, mas maraming tubig, mas konting stress kung kaya, konting stretching, paghinga, paglalakad, mas mindful na pagkain. Konting pahinga kung pagod na. At higit sa lahat, self-compassion. Hindi puro push, hindi puro trabaho, hindi puro responsibility. Kasi kahit gaano tayo kalakas ngayon, darating ang panahon na kailangan din nating huminto at pakinggan ang katawan natin. At tandaan mo, ang tao hindi lang dapat lumalaban, kailangan ding nagpapahinga. Kaya, sa araw na to, gusto kong anyayahan ka na maging grateful sa katawan mo. Hindi dahil perpekto ito, kundi dahil kasama mo ito sa lahat ng laban mo sa buhay. Bawat galaw mo ay regalo, bawat lakas mo ay biyaya. Bawat araw na nakakakilos ka ay isang bagay na hindi dapat balewalain. Kaya muli, salamat sa aking physical strength, salamat sa lakas na meron ako ngayon, salamat sa katawan kong patuloy na lumalaban. At salamat dahil kahit may mga limitasyon, nariyan pa rin ang biyaya ng bawat pagbangon. Kung nagustuhan mo itong episode, mga kaibigan, huwag mong kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa Edwin Tan Podcast. I-follow mo rin sa YouTube, TikTok, Facebook at Spotify para mas marami pa tayong pag-uusap tungkol sa healing, growth at pag-ibig sa sarili. Maraming salamat at ingat ka palagi. Hanggang sa susunod na episode.